Magandang hapon po mga kalaki. Ngayon po ay October 17 po ng alas 5 po ng hapon. At syempre po ngayong last draw, aba sa mga lucky followers natin dyan na mga habol po ng taya ng mga tinatayaan nila pag ganitong oras mga kalaki. Ito po yung vlog na dapat na pinapanood nyo kasi ito po ay lagi pong fresh at bago po ang mga sumada natin sa mga numero na mga paborito po ng ating mga lucky followers. Okay? At tuwing ganitong oras po, tandaan niyo po lalong-lalo sa mga bago dyan, nagbibigay po tayo ng kompletong lucky numbers po, okay? At syempre po, ang lucky numbers natin inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na at gusto mo nang kunin ang mga lucky numbers namin, kunin niyo na po ang cellphone niyo at pati po ang listahan. Pwede niyo pong ilista ang mga lucky numbers na babanggitin ko. At pwede niyo po itong alagaan ng 3 araw bago niyo po bitawan or palitan po ang numero namin. Okay, kung ready ka na, eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. At syempre bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan, iinom muna ako ng tubig. Lamig. Okay, at syempre po mga kalaki, habang wala pa pong bumibili, syempre singit-singit muna tayo ng magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. At gusto ko po ngayon pong Ber months, ngayon pong nalalapit ang Kapaskuhan, isa ka po sa mapalad naming mapanalo dahil araw-araw po nakapagpanalo po kami rito. Nakapost po yan sa Facebook namin. Legit po yung mga yan kahit i-chat nyo po sila. Okay? Ito na po, ang unang 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 26 at number 17. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 5 at number 20. At ang pangatlo po ay number 10 at number 19. Ayan po ang ating 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 097. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 824. At ang pangatlo, number 377. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod naman po natin ang 4-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1480. Yan po yung una. Ang pangalawa, number 3122. At ang pangatlo po ay number 7295. Ayan, kompleto po mga lucky numbers natin mga kalaki na 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki, takbo na po sa mga suki nyong outlet para po mabaliktad man ang numero pag inilaban niyo, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki, yung pangalan na kinukuha sa amin, pati ang picture, fake account lahat yan. Na ingat po kayo. Malaki na po tayo para po magpa-scam pa sa mga yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot. Hanapin niyo po ako sa kanila. Hindi sila sasagot kasi fake po sila. Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Verified po tayo ni Meta na meron pong 495,000 followers. Lagi niyo po titignan ng followers ha. Ito po ang legit na account natin. At siyempre meron tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers naman. Yan din po ang ating legit na account ha. Lagi niyo po titignan ng followers. At siyempre Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Okay, yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po sa TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng, pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman pag kinode ko yan, aba dito, swertihin ka sa aming private consultation na marami po kaming napapanalo, marami din naman pong hindi nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante, nakakapagpanalo tayo at nakakatulong tayo mga kalaki at lahat po sila nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yung mga yan. Okay? At sa mga interesado po na gustong subukan ng private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko ngayon. Usap po tayo para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account. Ingat-ingat po kayo ha. At syempre po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, 3 buwan tayong magsasama. Nako po. 3 buwan tayong magbigayan ng mga numero, di ba? Kaya mga kalaki, ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation, baka ikaw na ang susunod nating milyonaryo. At ito po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po ang alas 5 ng hapon. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na.
Number 37, number 21, number 25, number 32, at number 19. Ayan po yung una. At ang pangalawa, number 26, number 18, number 12, number 10, at number 33. Ayan po mga kalaki ating 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin pwede po rito 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 19, number 27, number 29, number 35, number 38, at number 40. At ito pa po ang isang 6-digit lucky numbers. Number 24, number 10, number 15, number 38, number 42, at number 6. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa masuki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers natin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa San Juan City, Manila. Ayan po sa family Custodillo. Hello, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. At humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 649. Padadalan ko po kayo. At syempre po sa atin naman po mga fish vendor po dyan po sa may Malabon Market sa Manila, Malabon City Public Market, sa ating mga fish vendors, vegetable vendors, meat vendors. Saludo po ako sa lahat ng mga tindera dyan mga kalaki dahil ang nanay ko, ang lola ko, nagtitinda laking palengke po kami. Okay? At sa mga gusto pong magpa-shoutout, ayan, comment lang na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Ayan po, sa ating sa Malabon Public Market, ayan po kila Ate Girly, humihingi po sila, at kila Ate Sus, ayan, Susan, humingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo, claim it. Tayaan nyo na yan.